For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng blur effect sa mga bagay-bagay or kung meron kang gustong takpan na information, pwede mo yan gawin dito sa DaVinci Resolve. Ako nga pala si Christian ng Pinoy Creators at bago natin simulan tong video na to, huwag mong kalimutan na i-click ang subscribe button. Dito sa timeline ng DaVinci Resolve, meron na akong sample video dito na pwede natin lagyan ng blur effect. Panoorin natin. So ito yung magandang example na lagyan ng blur effect sa mga bagay o produkto na hindi naman tayo bayad. So dito, ang ginagawa ko ay iniikot ko siya at mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano to lagyan ng blur effect at kung paano to i-track at the same time. Una natin gagawin, gagawan natin ng copy itong video number one. At para magawa natin yon, press tayo sa Alt dito sa keyboard, then click tayo sa video number one. Tas drag natin pataas, and then click tayo dito sa may color page. Dito sa may nodes, right click tayo sa zero one, tas add node, and then add serial. Dito sa zero two, right click tayo dito sa node label. Lalagyan natin to ng pangalan, lagay natin blur. So dito natin lalagay yung blur effect mamaya. So punta na tayo dito sa window tab, tas piliin natin yung square. Dahil pareha ba yung tatakpan natin na bagay, rotate natin, lipat natin dito, tapos adjust natin yung laki. Para hindi mahirapan si DaVinci na i-track yung object natin mamaya. Tas punta na tayo dito sa may tracker. Tabi lang to ng window tab, tapos pindutin natin tong track, forward and reverse. Antayin lang natin na ma-process ni DaVinci ito. Tapos punta tayo sa upper right side ng DaVinci dito sa may effects. Tapos search natin dito, mosaic blur. And then drag natin to papunta dito sa nodes na may blur.
And then dito sa may pixel frequency, dito natin pwede i-adjust yung kapal ng blurred na gusto natin. So sa akin, okay na tong one hundred. Tapos panoorin natin yung video dito sa may edit page.
So ito yung
Magandang example lalagyan ng blur effect sa mga bagay o produkto na hindi naman tayo bayad. So dito, ang ginagawa ko ay iniikot ko siya at mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano to lagyan ng blur effect at kung paano to i-track at the same time. Pagdating naman sa mga personal information, for example, magtuturo kayo paano mag-apply sa YouTube monetization at gusto nyo takpan yung pangalan nyo. So yung ginagamit ko dito ay solid color lamang. Punta tayo dito sa may effects, generators, tapos solid color. Drag natin dito sa may timeline. Next step na gagawin natin, kakarap lang natin tong solid color. Punta tayo dito sa may arrow down symbol, tapos piliin natin crop. And then babawasan lang natin to, depende sa laki ng tatakpan natin na information dito sa video. At kung nakatulong tong video na to sa channel nyo, huwag niyong kalimutan na i-click ang subscribe button. Maraming salamat, Pinoy Creators!